Yes, yes, yes! Helen Humiwat Bihaya, ang iyong coach sa social media. Ayon, pag-uusapan po natin ang amendments ng DepEd Order seven twenty twenty-three. At ang amendments po nito ay DepEd Order twenty-one twenty twenty-four na pinalabas noong December twenty-three, twenty twenty-four. Para sa ating kaalaman, ang DepEd Order seven twenty twenty-three, ito po yung gagamitin ng mga Teacher one applicant ng para sa kinder, elementary, junior, and senior high school kasama po ang alternative learning system. And then, school administration position, related teaching position, and non-teaching position. Take note ha, na ang DepEd Order seven twenty twenty-three, hindi po ito ginagamit sa promotion ng Teacher two hanggang Teacher seven, Master Teacher one hanggang Master Teacher five, Special Teacher one and two, Special Need Education Teacher one to five, Reclassification of Teaching and School Head Position, and then Career Executive Service Position. So take note ulit, kung tayo ay magpapareclass, hindi po DepEd Order seven twenty twenty-three ang ating gagamitin. Oh, baka requirements ang tinatanong nyo. Ayan po, andyan po yung requirements from letter A to letter E. Based po dito sa amendment ng DepEd Order seven, pwede na daw pong mag-hire ng provisional teachers. Pero take note, yung mga aabot lang po sa fifty cut-off score ang pwedeng isama dito sa, sa hiring ng provisional teachers. Kasi based sa C S C Memorandum Circular fourteen Series twenty eighteen, yung binibigyan ng item ng provisional teacher ay ito po yung mga pumapasa sa assessment. Ang kulang na lang sa kanila ay yung kanilang eligibility. Ngayon, pag-usapan po natin ang mga points to consider sa pagde-deploy ng mga applicant na ito. Siyempre, unang-una po dyan ay yung merit and fitness. Yan. So, kino-consider po dyan yung specialization. Yan po yung number one na kino-consider. Pumapangalawa po ay yung ating eligibility. Pangatlo is yung localization law. Oh, alam nyo, may napansin ako dyan. Kasi meron pong exception to the rule <laughs> doon sa fifty points cut-off score. So, hindi po kailangan nilang i-meet yung fifty points. Sino-sino ang mga yan? Ayan po, four P's Program of the Department of Social Welfare and Development. Sa Pilipinas, ikaw ma'am at sir, Employment Program of the Department of Migrant Workers.
And then, yung mga scholar po sa Science and Technology Science Education Institute. Ay, sana all! Ayan, ito na po yung nabago dito sa DepEd Order. Yung S G sixteen to twenty-three and S G twenty-seven na correct na po ng S G sixteen to twenty-two. Kasi po, ito po yung gagamitin ng mga Principal one applicants. So, na, papa, nasa bracket po sila ng S G sixteen to twenty-two. Sa point system naman po ng non-teaching, ang nabago po dyan ay yung S G ten to twenty-two and S G twenty-seven. Na-correct na po ng S G ten to twenty-three and S G twenty-seven para daw po makover ang Attorney four, Medical Officer four, and Vocational School Executive two para sa S G twenty-three. And then sa Executive Director two para po sa S G twenty-seven. So yan po yung nabago din po sa non-teaching. Yan lamang po. Thank you for watching. God bless us all.